Good morning mga guys, nandito naman tayo sa umagang ito, nagpaparamdam sa inyo sa aking pagbablog. Ayan kayo mga guys, uh, pakisubscribe na lang po ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger mga guys. Mahirap na vlogger mga ka-idol. Mahirap na vlogger, baka mamaya magkaroon naman itong commercial pag ano ko in-upload. Oh, mga anong ka nakaraan, commercial agad. Ayan kayo dyan mga guys. Uh, Uh, pakitulungan naman po at pakishare na rin po at pakilike na rin po ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger po mga guys. Ayan po ang lagi kong hinihingi sa inyo sa tuwing ako'y nag-upload mga guys. Kahit ako isang mahirap po, ako'y nakakatulong sa tao na mahirap na sa kagaya kong mahirap. Ayan po ang aking hinihiling sa inyo. Ah. Ayan. Mahirap na vlogger mga idol. Mahirap na vlogger. Mahirap na vlogger. Ayan mga guys, uh, uwi na ako, tapos na ako. Uh, maraming salamat sa lahat. YouTube. Sa YouTube. Ayan po, maraming salamat po sa lahat ng sumuporta sa umaga nito sa aking pagtitinda ng pandesal kahit medyo mahirap talaga ang titiisin para sa pamilya, sin para sa walang-wala na matutulungan natin. Ha? Ayan mga ka-idol. Ayan, may, may, may commercial. Ayan, ayan, ayan mga ka-idol. Ay, ito naman, sige. Ayan, iba-iba talaga yan. So, sabi na lang ako. Ayan mga ka-idol. Okay. Pag-share na rin po mga sa mga ano nyo. Ayan po, mga supporter ko sa aking pag-vlog sa umaga ito. Ayan po. Ayan po, bye-bye. Salamat sa mga nag-subscribe sa akin sa umagang ito. Nagtulong sa aking YouTube channel. Pag-share na rin po at pag-like na rin po ang aking YouTube channel. Uh, uwi na ako kasi kukuha ko panibago. Ayan ang lagi kong hinihingi sa inyo na matulungan po ang aking YouTube channel na ma iano ko sa aking mga nakikita, maitutulong kahit ako po hindi pa kumikita sa aking YouTube, ay nakakatulong na po. Noon pa po, kahit hindi pa naman po ako nagbablog, nakakatulong na rin po ako. Lalo nung sagsagang COVID po, hindi man ako nagbablog noon. Ah. <laughs> Okay, sige, salamat. Ikaw din, ingat din. At saka po, noong sagsagang COVID po, nakakatulong din po ako. Ayan po. Ang aking mga binibigyan, mga lumalapit, ako ay na lumalambot ang puso ko sa mga umiiyak noon na nagugutom. Ako po, ay ang bibigay po ako ng mga mahirap na kagaya ng isang uh, pulubing nakikita ko. Yan po ang lagi kong tinututukan at uh, saka mga tao doon sa probinsya at saka dito, wala man po akong pili pag nakikita ko na talagang walang-wala. Yan po ang aking mga tinututukan. Kahit hindi naman po malakihan talaga ang aking mga tinutulong, pero po At least po, iyan po ang ating matulungan yung walang-wala. Sana po, magbablog po ako pag-uwi ko sa probinsya na makikita niyo po at eh, tulungan na rin po ko niyo kung sino naman po ang maawa sa aking mga binablog. Tulungan niyo rin po ako na mabigyan ng suporta para sa kanila. Ayan, ano ko na lang po kahit sa GCash na lang muna. Ayan. Uh, GCash nyo na lang. Mayroon din akong GCash doon. Ayan po. Uh, maipadala nyo para makita nyo rin po na kung sakaling ako'y tulungan nyo, ibibigay ko doon sa taong mga, mga nangangailangan. So, uwi na po ako. So, dito po sa ano, Petron. Ayan, Petron. Ayan, Petron po sa gasolinahan ito. Uh, pasensya na po sa aking pangungulit sa inyo kasi po ayan po ang lagi kong hinihingi sa inyo sa tuwing ako'y nag-upload na masuportahan nyo lang po ang aking YouTube channel na mahirap, na isang kagaya ko rin na mahirap talaga. Hindi naman po ako kumikita na malaki dito sa aking paglalako na tama lang sa aking pamilya, pero natutulong ko pa rin po ito sa mga taong nangangailangan na nakikita ko po. Yan po ang aking mga tinututukan sa tuwing ako'y nakakita ng mga taong kapos palad, uh, isang kagaya ko rin na nagsisikap para sa pamilya hanggang pagtanda, puro lang sikap, hanggang pumuti ang ulo, puro sikap. Lahat naman tayo po, nangangarap po tayo na magkaroon ng magandang buhay para sa pamilya natin. Ayan po ang ating uh, tinututukan sa pamilya na mapaaral ang ating mga anak, na mapaganda ang kanilang buhay kahit hindi na lang po sa akin, basta iyon lang po ang mapamana ko sa kanila. Uh, mapatapos sa pag-aaral, sana naman ang mga anak natin, kahit sino man sa atin uh, may mga pamilya, na mapaaral natin ang anak natin kahit tayo ay mahirap, uh, magsasakripisyo tayo para alang-alang sa pamilya natin, uh, sa mga walang-wala o sa kamag-anak na walang-wala rin. Ganyan po. Yan po ang lagi kong nakikita at natutulungan kahit hindi niyo rin po nakikita sa aking pagbablog na hindi ko man pinapakita. Yan, lagi ko sinasabi sa inyo paulit-ulit. Mga guys, uh, pasensya na po, magalaw ang aking anong pagbablog dahil po ako ay nakabike. Kaya ganyan talaga. Shout out. Shout out daw. Okay, ingat po uh, si Idol. Si Idol po yon mga ka-guys. Uh, paki-comment na lang po ang aking mga hinaing para sa inyo na matulungan nyo ako sa aking sa tuwing ako'y nagbablog na, na ipaabot nyo ang aking makakaya para sa walang-wala na hinihingi kong tulong.
Uh, tuwing ako'y nag-upload. Uh, sa totoo lang po, talagang kahit wala po pong kita talaga sa ating YouTube, um, magastos talaga po kada upload tayo. Ganyan talaga. Hello po mga guys. Uh, sana naman po marami tayong mga pagsubok na dumadaan sa ating buhay na may problema, ganyan. Uh, malalampasan natin yan dahil ano, sa mga pagsubok lang. Shout out sa mga mga daanan nito ang ating vlog. Ganyan talaga. Ang isang mahirap nagsasakripisyo para pa sa pamilya, asin para sa lahat na rin po na walang wala na yan ang paulit-ulit din sinasabi sa inyo. Okay po, nandito po tayo sa Meralco na Meralco na Meralco. Um, pag-uwi natin sa Bicol ay uh, ano natin, i-vlog natin po ang mga taong mga, mga nangangailangan ng tulong sa mga ayan, nagpapaunahan. Uh, dahan-dahan kayo sa inyong pag-drive. Kahit sino man po dito na makakita sa akin, uh, dahan-dahan po. At bago po kayo umalis, uh, paki-check niyo po ang mga sasakyan niyo po. Ganyan po para maiwas po tayo sa disgrasya. Kahit sino man sa atin ng mga driver, lahat ng mga driver, lahat pa ang mga ano sa himpapawid, uh, airplane o helicopter, mga ganyan. Lahat-lahat sa mga dagat, ano po, ingatan lang po tayo lahat. Ano po, hindi na po tayo mag ano-ano, mag-away-away kung sino man dyan. Sana tulungan na lang po ang walang-wala. Uh, may mga samaan ng loob, sana po bigyan nyo na silang pasensya, haba na yung pasensya. Kung sino man nagmamaliit sa inyo, bigyan na lang pong pasensya. Ayan po, Diyos na lang ang bahala sa kanila. Kung ano ang gagawin sa kanila. Ang Diyos ang bahala dyan. Ay, pagdasal nyo na lang po kung sino man ang ano, uh, taong ayan, kay Manong, oh, ayan, matanda na po siya pero nagsasakripisyo po siya. Ayan, mga guys. Ayan, sana po maging patas tayo sa ating paghanap buhay, maging patas para sa tao na nagsasakripisyo rin. Sana po maging patas, wala po tayong lamangan. Yan ang ating uh, Dapat gawin. Alam na po natin yan sa mga araw-araw nating mga ginagawa. Okay po, basta masasabi ko lang sa inyo, magtulungan po tayo para po maging maunlad ang ating pamumuhay. Sa Jollibee na tayo. Yan, sige lang po, huwag po tayong mawala ng pag-asa sa ating mga ginagawa, ating mga pangarap, ay sana unti-unti natin maaabot yan. Ayan, ito, ito kawawa. Kawawa po yun. Kaso, pauwi na po tayo. Ah, hirap ang gisingin. Hirap gisingin, maggising ng taong natutulog. Eh, huwag natin sila munang pakialaman. Kawawa sila. Okay. Nandito ako ngayon sa ilang-ilang po. Maraming salamat po sa lahat na makaunawa sa akin. Napakashare rin po ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Ayan po ang aking pangalan sa YouTube. TikTok po, Sandro Albia. Facebook, Sandro Albia. Good morning to all of you. Ingat po tayo lagi.